Hi guys, ngayong araw ay maaga nga pala akong gumising. Bumili kasi ako sa may Pitcare ng itlog at saka ng kape at saka ng juice ng mga bata.
You know, makabili na tayo. Kagising ko lang guys, oh.
Fast forward, pagdating ko nga sa bahay, gising na rin si Seichi. May pasok nga pala dapat ako ngayon guys, kaya lang sabi ni boss uulan daw sa tanghali ng snow kaya hindi na lang kami pinapasok. Binili ko nga rin pala si Seichi tsaka si Saori ng tinapay kaya ito inaalmusal na nila. May pasok nga din dapat si Saori tsaka si Seichi sa school kaya lang dahil uulan nga hindi na namin pinapasok.
Walang pasok si Daddy. Ha? Kasama niya si Shinji maghapon, no? Oo. Magkukulitan. Upo. Kakausapin mo si Daddy, no? Ha? Mm-mm. Ay, eh. Kumain na ba ikaw? Ha? Dumedi na ikaw? Oo. Ah, su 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 su. Shinjin kan. Shinjin shinjin kun. Shinjin shinjin kun. Ang taba-taba ni Shinjin kun. Malakas po ba dumede si Shinji? Ha? Taas daw kamay, malakas dumede. Oh, tinataas talaga yung kamay, oh. Tumatawa ka pa. Sumuka ka na nga, eh, oh. Basa na naman yung damit mo. Oo. Mm. Taas daw kamay ng malakas dumede. Oo, oh, tinataas yung kamay, eh. Oo, malakas si dumede yan, eh. Eh, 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 eh. Eh. Tawa-tawa yon. Mm. Eh, si Makulit, oh. Seichi-kun, nani yatte ru?
Baby.
Mm, abunai ne.
Hey, I'm going to go, baby.
Baby Cho da.
Mm.
Ah, bait. Baby Cho, Seichi, Sani, it's Baby Cho, se no. Mm.
Maya-mayang konti nga, ay bigla naman tumae ito si Shinji. Kaya naman ito, nagpatulong ako kay Ate Saori na mag-ready ng mga gamit. Si Mami Cherry kasi nagbabacuum sa bahay kaya ako muna yung nagpalit. Pagkatapos nga namin palitan ni Saori, ito tuwan-tuwa na naman si Shinji. Bago na naman yung pampers niya, makakagalaw-galaw na naman siya ng maayos. Habang pinapalit ako nga si Shinji ng pampers, libang na libang naman sa ate niya kasi naglalaro silang dalawa. Si Mami Cherry naman ito at nagbabacuum na sa kusina. At pero syempre kung meron tayong tigalinis, meron din tigakalat si Seichi. Ayan, ayan ang trabaho niya kapag nasa bahay. At pagkatapos nga maglaro ni Seichi, niligpit ko na rin yung mga laruan niya. Tapos binacuum ko na rin tong sala para mawala yung mga alikabok o yung mga pinagkainan ni Seichi. At si Mami Cherry naman ito, nagpapalit na ng mga mat namin sa kusina. Yan kasi yung hilig ni Mami Cherry kapag wala siyang magawa dito sa bahay, nagpapaganda lang siya ng bahay. Bali set na nga din pala yung mga binibili ni Mami Cherry na mat sa bahay at saka mga kortina.
Kung tatanungin nyo naman guys kung saan namin binibili yan, binibili lang namin yun sa Shein sa online. Siguro naman alam nyo yung Shein guys kasi marami naman dyan bumibili na nasa Pilipinas. Minsan din kasi doon kami bumibili ng mga gamit namin kasi mga mura lang yung tinda. Bale, ito na nga pala yung kinalabasan ng lahat ng pinalitan ni Mami Cherry. Pinalitan din niya yung kortina sa sala, sa kwarto namin at saka sa C R. Pati nga yung mat namin guys, tingnan nyo kakulay din ng kortina namin no. Ang ganda, diba? Habang naglilinis nga kami, yung dalawang itlog naman ay magkatabi, tingnan nyo naman no. Kanina pinapanood ni Seichi si Shinji ng Cocomelon eh, no? Kaalaman naman talaga nakikita na ni Shinji. Mga bandang alas dose nga ng tanghali ay umulan naman ng snow. Kaya buti na nga lang hindi kami pinapasok ni boss ngayon kasi delikado at madulas yung daan. Si Saori at Seichi naman tuwan-tuwa dahil minsan lang sila makakita ng snow. Bihira lang kasi umulan ng snow dito sa lugar namin guys, tsaka hindi rin siya masyadong kumakapal. Kaya si Saori at Seichi tuwan-tuwa kanina nung nakita nila sa labas. Kung tatanungin nyo naman kung ano yung niluto ko kanina, nagprito lang ako ng itlog na buo pula tapos sinamahan ko na rin ng hotdog na pula. Natira nga lang pala yung hotdog na yan nung nagluto ako ng spaghetti nung nakaraan. At pagkatapos ko nga magluto, ito naghain na rin ako para makakain na rin kami ng sabay-sabay. Tapos dinagdag na rin namin sa ulam namin yung pastil na niluto ko kagabi. Ayos talaga kapag ka meron kang pastil sa bahay, kahit hindi ka na magluto, may ista ka na kagad na ulam. Yung pastil kasi guys, mantika pa lang niya, ulam na, ibabahog nyo lang lang sa kanin. Huwag nyo lang sobrang daming lalagyan ng mantika kasi nakakaumay din. Si Seichi naman sinusubukan ko na lang din para mas maraming makain. Kapag ka kasi mag-isa lang siyang kumakain, napakabagal kumain yan eh. Si Saori naman kaya niya na mag-isa kumain kaya kahit ipaghain niya yan, mauubos niya talaga. At habang kumakain nga kami, si Shinji umiyak kaya yan binuhat muna ni Mami Cherry habang kumakain kami. So paano guys, hanggang dito na lang muna yung video natin. Kita-kits na lang next video. Jane, mata ne, arigatou gozaimasu. Ngek, ngek, ngek. Bye-bye!